Dr. Vitto, ano po ba ang mga dapat pong malaman at bakit po nire-request ng doktor ang ECG or yung electrocardiogram? Ito po ay sa unang dahilan para malaman ano ba ang rason o pinagmulan ng chest pain or pagsakit or paninikip ng inyong dibdib. Pangalawa, kapatid, is ma-evaluate natin ang problema ng inyong puso. Kung ito po ba ay may relasyon sa mabilis yung pagkapagod, parang napapansin nyo mabilis kayong hingalin or hapuin, biglang nahihilo or nawawalan po ng malay or lakas. Pangatlo is para ma-identify natin kung meron bang irregularidad sa pagtibok ng inyong puso or kung normal po ba ang tibok ng puso ninyo. Pang-apat is para ma-assess namin mga doktor ang overall health status ng inyong puso bago po kayo isagawa po ang procedures kagaya po ng operasyon. Malaman po namin ang treatment effect kung gumagana po ba or bago magsimula kami ng gamot pagdating po sa heart attack or myocardial infarction. Or kung meron po bang inflammation sa puso, ito yung tinatawag na endocarditis, or meron po bang naapektuhang valvula ng ating puso. At ito po din yung mga iba pang kondisyon sa puso or after po matapos ang heart surgery or cardiac catheterization. So ito po yung mga importante nating malaman dyan. Sunod, kapatid, is ano po ba kung gumagana po ba yung pacemaker na nilagay sa atin. Ito po ay isang battery po nilalagay sa katawan ng tao para mapigilan po ang pagbagal ng tibok ng ating puso. Sunod ay napaka-importante para malaman natin kung gumagana po ba yung gamot sa puso na binigay po sa inyo. Kaya kailangan po ng ECG. At last is magkaroon tayo ng baseline kung ang puso nyo po ba ay gumagana po or nagfa-function during examination at magkaroon tayo ng comparison sa hinaharap kapag po kayo ay nagpa-follow up na po sa ating mga butihing doktor. Ano po ba yung possible na makaapekto naman sa kung may mga condition sa resulta? Number one, kapag ikaw po ay medyo mataba or obese. Number two, may anatomic considerations, yung size ng chest nyo at location ng puso. Number three is yung baka naman gumagalaw kayo during ini-ECG kayo, kinakabahan. Or nag-exercise or nagsigarilyo kayo bago kayo nagpa-ECG. At napaka-importante, inform nyo ang mga doctors kung kayo po ay may iniinom na pong gamot. Lalo kung sa puso, bago po gawin ng ECG o ipatest ng inform ang ating mga butihing doktor. At last, kung may mga electrolyte imbalances po kayo, kung mababa o mataas ang potassium, magnesium, and calcium sa inyong dugo. So, kailangan po talagang ini-inform ang mga butihing doktor natin dyan nang sa ganun alam agad namin kung ano yung mga ini-expect na result. Ito po si Dr. Vitto, nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.